Bea Alonzo intrigues netizens after getting cozy with mystery man. Kumakalat ngayon ang balita sa social media tungkol kay Bea Alonzo matapos siyang makitang malapit sa isang misteryosong lalaki. Ang misteryosong lalaki ay kinilala bilang si Joset Fores, na may tatlong libo anim na daan followers sa Instagram, ngunit walang detalyeng ibinabahagi tungkol sa kanya. Nagrepost si Alonzo ng Instagram story kung saan sila ay nakitang magkasama, ngunit agad niya rin itong binura. Nakuha rin ng netizens ang larawan ng rumored couple na magkasama noong Oktubre, ngunit nakadisable ang mga komento ni Fores. Parehong tahimik sina Alonzo at Fores tungkol sa kanilang sightings, kahit pa si Alonzo ay nagpo-post ng mga glam photos online. Nag-viral ang balitang ito matapos makita si Dominic Roque na sweet kay Sue Ramirez sa Siargao, ngunit wala rin silang pahayag. Dating engaged sina Alonzo at Roque, ngunit kinumpirma nila ang kanilang hiwalayan noong Pebrero dalawang libo at dalawampu't apat.